Kuya Opoy, may sasabihin ang kuya sa'yo ngayon. Eh, nalulungkot nga ang kuya dahil si ate mo laging mainit sa akin ang ulo. Ayaw na magpatabi sa gabi. Ano kaya ang pwedeng gawin, Kuya Opoy? Pampakalma? Saan naman ako, Kuya Opoy, bibili ng pampakalma? Paano ko naman malalaman, Kuya Opoy, yung pampakalma?
Kuya.
Ha? Pampakalma talaga?
Sana all.
Ha? Sigurado yan? Sigurado kakalma? Sige.
Nice.
Me. Oh. Pampakalma. Kuya Opoy. Effective, ayos. Apir muna tayo.